Nakakalungkot na balita, may isa na naman pong um, creator or digital creator or vlogger na napalayas ni Mamita sa kanyang bahay, charot. So itong ano po na to is napakalaking ano niya na po, napakalaking bahay niya na. At yung kanyang mga followers is mga organic. Organic po yung kanyang mga followers. Ito po ay nakakalungkot na balita, pero iwan ko lang sa iba kung sila ay nalulungkot sa nangyaring ito, sa ito nga itong isang malaking big creator na to na nagba-vlog-vlog. Ewan ko lang sa iba kung nalulungkot sila sa nangyaring ito, charot. <laughs> Ayan, comment nyo po dyan sa baba kung ano yung ano nyo, kung ano yung feelings nyo dito sa digital creator na to or sa vlogger na to, kung nalulungkot ba kayo sa nangyari about sa kanyang bahay or kayo ay natutuwa. Ayan, comment nyo dyan sa baba. So ito pong ano vlogger po na to is ano po siya, mahilig po kasi siyang uh, mamuna ng mga kapwa niya nagba-vlog, at saka yung pinupuna niya is ano, is yung mga malalaking mga creator. Ay hindi pala, hindi lang pala malalaki kasi kahit maliliit, hindi niya hindi niya pinipili kung malaki or maliit ba yung bahay ng pinupuna niya na uh, creator. So wala siyang pinipili kung maliit man yung bahay mo or malaki man yung bahay mo, or I mean kung sikat ka man o hindi, hindi hindi niya pinipili yon. Basta yung ano niya is yung pinupuna kanya, yon mahilig po kasi siya mamuna, kaya yon yung uh, nangyari sa kanya, pinalaya siya ni Mamita dito sa industry nga ni Mamita, charot. So ayan, comment nyo dyan sa baba kung ano po yung reaction nyo dito sa nangyari dito sa isa nating kapwa creator. Isa po siyang kilala at saka lalo na po lalo po siyang nakilala nung um, binangga niya si Michael V, tsaka si si Michael V at saka si sino kasi yun? Yung nasa Batang Quiapo. Si ano, hindi hindi ko mabigkas. Ayun, binangga niya yon, doon siya ano, doon siya lalong nakilala. Tsaka yung sa may um, challenge about doon sa fifty pesos na rice, yung nagpa-challenge siya. Ayun, ayan po siya si Rendon Rendon Labador. Ayan, comment niyo po diyan sa baba kung um, kung ano po yung feelings niyo dito sa nangyari po sa kanyang bahay dito kay Mamita. A- ano din sa may TikTok, sa TikTok din yon. Pinalayas din siya ni ano TikTok. <laughs> Binura din yung account niya doon sa may TikTok, tas dito sa Facebook, pati din yung Google niya, inano din ni ano ni Mamita. Kasi marami yung nag-ano sa kanya. Marami po yung nag-report sa kanya dahil nga doon sa mga ginagawa niya. So yung lesson po dito is, ayun, yung lesson dito is, um, anuhin mo po muna yung mga, yung lumalabas sa bibig mo. Kumbaga isipin mo muna yung mga, uh, yung bibitawan mong mga salita. Kasi yung mga binibitawan mong mga salita, may mga tao na, ayun, yung masilan ba sila, yung hindi sila katulad ng ibang tao na okay lang.
Nakaano siya, nakahanap siya ng ano, nakahanap siya ng katapat. Tapos ngayon may ano siya, may bagong gumawa uli siya ngayon ng bagong Facebook account. Yung followers niya ngayon mga nasa uh, two, two hundred something. Pero iwan ko lang kung ano, kung tumaas na yun siya. So yun po yung lesson niya. Tsaka sa mga ano po dyan, sa mga mahilig mag ano, mahilig mamuna sa mga kapwa nila. Yung kanya kasi is talaga direct to the point talaga siya magsalita. Kumbaga wala siyang pakialam kung may nasasaktan ta- nasasaktan siyang tao or kung ano, basta yung gusto niyang sabihin yon sinasabi niya. Wala na siyang pakialam dun sa iisipin ng mga tao kung ano yung magiging apekto nun sa mga tao yung binibitawan niyang mga salita. Basta yun lang yung nasa isip niya. Yung kumbaga nagbibigay kasi siya ng ano, ng advice, yung parang nasa ano niya lang, yung nasa isip niya lang. Kaya dire-diretso siya magsalita. Walang preno yung ano niya magsalita. Tas ngayon, maraming nag-ano sa kanya, maraming nag-report sa kanya. Umabot yata ng ano, uh, lampas yata isang milyon yung nag-report sa kanya. Kaya yon inano siya ni Mamita. Tsaka may ano pa siya, may blue, um, blue check badge pa siya. Yun, pinalayas siya ni Mamita kahit may blue check badge pa siya. So ayun yung lesson po dito is anuhin po natin, uh, marami naman pong mga paraan para kumita dito sa industry na to, or marami naman pong pwedeng i-content para kumita ka dito sa ano industry na to kung gusto mong kumita. Ayun, marami namang mga paraan, ibang paraan diyan. Hindi yung mga yung ganun nga, yung nag-aano ka sa kapwa mo. Tapos yung kung ano-ano pa diyan na mga kabulastugan na ginagawa mo para lang um, para lang magpapansin sa mga tao. So ano yun siya, uh, hindi po yun siya maganda. Kaya ito yung lesson na to. Napaka ano po, napaka lungkot kasi um, ang laki na ng bahay niya. Pero mabilis lang naman yata mag ano yung bahay niya, lumaki yung bahay niya kasi ano na siya, sikat na siya eh. Kaya ito yung ano lesson sa ito sa mga nag-aano diyan, sa mga nagba-vlog-vlog diyan or creator diyan, ayun. Anuhin niyo po yung inyong mga content kasi mahirap yung mag-ano-ano ka sa ibang tao, yung parang maninita ka ng ibang tao. Uh, kumbaga may, magdarating yung ano na yun nga, may may makakatapat ka. So ayun siya, may na ano na siya, may nakatapat na siya. Kaya yun, nangyari sa bahay niya. So lesson na po ito sa atin, lalo na yung sa mga kung ano-anong ginagawa nila dyan na mga content na kabulastugan. So may ano din yan, may isang araw din yan na uh, anuhin kayo ni Mamita, sipain kayo ni Mamita palabas ng bahay niya. Charot.